Magandang buhay kabaya, it's me, ang Inday ng ina nyo. Dahil ayan, nalalapit na aking bakasyon, ilang days na lang po, ayan. <laughs> Ang saya-saya, excited na ako. Siyempre, pati ang mga pamilya ko, ang anak ko lalo, ang mga anak ko, o, diba? So, ito na nga, dahil pauwi na si Inday ng ina nyo. Siyempre, nandyan yung ang mga amo natin. Ewan ko kung katulad nyo ako, na ang mga amo, mas excited pa sila sa'yo na umuwi ka para makasama pamilya mo. At hindi lang yan. Kapag umuuwi ako, laging meron ano yan, laging merong mga pasalubong ang aking mga anak at nanay ko. Ayan, binibilhan po nila. Yung bago-bago pa lang ako dito, pag umuwi ako, puro mga chocolates, mga laruan, mga Barbie ang binibili nila noon, yung mga maliliit pang mga anak ko noon. So ngayon, dahil malalaki na, so ang binibigay sa mama ko yung kuminsan, pera, damit, o whatever. Ah, yung mga anak ko na, ayan. So dahil mag-graduate yung anak ko, yung isa, so binilihan nila ng ano, ng, ng ito, papakita ko sa inyo. <laughs> Ayan, di ba? Bongga. <laughs> So, minessage nila ako, tinatanong nila kung anong size na ni Luthor ng anak ko, ayan. So, ito na nga. Nakita ko pa yung price nito, ha, pinicturean nila. So, ito, oh. O, di ba? Regalo nila sa anak ko. Grabe. Sabi ko, sana pera na lang. <laughs> Ayan, oh. Mga nine ninety-nine ang nakalagay dito yung price, eh. Sabi niya, sinabi din ng amo ko, nine ninety-nine yan, ha? Sabi sa akin. Sinabi talagang presyo, ayan. Regalo kasi ni Luthor to. O, diba? New Balance. Bongga. Swerte mo, Luthor. Sana hindi ko na lang siya binala ng sapatos na iyong isa. <laughs> Yung Adidas ba yun? Binala ko pa rin siya ng sapatos eh. Di dalawa ng sapatos niya eh. Meron pa isa pa. Kasi nga dahil sinabi ko na meron siyang ano, meron siyang ano, meron siyang honors. <laughs> Honors with S, no? Ayan, binila din nila ng ano, ng regalo ang anak ko. O, diba? Ang cute-cute nung kay Aya. O, diba? Pink siya, pink. Ayan. Tapos may glitters, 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 glitters siya. Ewan ko kung nakikita nyo, guys. May glitters, glitters yung sapatos niya. O, diba? Bongga. So, nandyan na rin yung, nandyan na rin yung binilhan ko ako nila ng, ano, ng, ng mga pasalubong. Nag-grocery na rin po sila ng mga chocolates, ng mga, mga noodles. Eh, kasi alam ng mga anak, alam ng amo ko na mahilig sa noodles itong mga anak ko. Kaso nga lang, syempre, sabi ng amo ko, wag masyado. Sabi kasi not good, sabi. And then, mga iba-iba po. Mga damit, ayan po. Ito, balik na doon na sa, ano, sa boarding house. Ayan, doon na lang ako mag-aayos. Ito lang hindi ko pa nadadala. O, diba?
Ayan, pakita ko lang sa inyo, di ba? Napakaswerte. <laughs> So, ayan, gusto ko lang i-share. So, ganito din ba mga amo nyo? Ang ama, sa mama ko, iba. Ang kay mama ko is cash. Ayan. <laughs> So, pinapalit ko na siya ng peso kasi gusto niyang, gusto ng amo ko, ibigay sa amo ko is peso. Ayan. Peso sa kanya. O, di ba, bongga? At least hindi na ako mahirapan bumili ng mga pasalubong. Sila nang bumili ng pasalubong. <laughs> At hindi lang yan, kabayan. So, uuwi ako, di ba? So, ano na yan, ah, binigyan din po nila ako ng ano, ng one month advance, one month salary. O, di ba? Bongga. Eh, di may pang ano na ako. May pangpasyal na ako para sa mga anak ko, di ba? <laughs> So, yun lamang po ha, ang masishare ko. Maraming salamat po and God bless.